Simple lang ba yung pag-take nito?
Ano ba yung pinakamadali? Kasi yung bibili pa or hindi rin magastos para
Pinakamadali na para makaiwas. Mm.
Mm.
sa ating mga kababayan.
Oo.
Yes.
May mga pills na mura. Oo, madali lang naman yung gamitin kung tama yung ituturo.
Mm.
Minsan kasi kaya nagkakaproblema, mali yung nagturo, mali yung itinuro.
Sige, sample.
O, oo, kunyari, pag sasabay mo siya sa pinakamaganda yung first day ng regla.
Let's say.
Minsan kasi pagdating ng mga ikalima, ika-anim na araw, iinom sila, mag-start sila, tapos magloloko yung regla, o kaya mag-contact immediately after pag-inom, hindi nila alam na meron pang konting time yon na allowance, o mabubuntis.
Mm.
Mm.
So, ilang days pag...
So, ang day 1 ay unang patak ng regla.
Yun ang day one. Tapos, at least mga 2 weeks sanang abstinence, walang gagawin.
Mm.
No, yun ang ano natin. Tapos, meron tayong dapat sundin na oras. If ininom mo yun unang-una ng umaga, umaga lahat yan. Kasi bababa yung level ng hormones. Kaya dapat pare-pareho.
Okay.
Tapos susundin mo kasi kung may 28 days, oo.
Yes.
Tama lagi dapat yung ano mo, yung pag-inom. Pag pumalpak ka doon, yung mga nagkukulang, sinasabi nila, naiwan ng 1 day, naiwan ng 2 days, medyo mag-ingat na pag ganon. Oo, kasi malaking chance na makabuo.
So, anong mangyayari? Let's say, na-miss niya na isa o dalawang tableta in a month. Anong gagawin niya? Dodoblehin? Anong gagawin?
Tuloy lang.
Oh, yung iba kasi, yung iba, pwede sundan agad yan, yung mga isang tablet, no?
Oo. Hahabol mo pa yung isa.
Meron, no, ihahabol mo, pero meron kang condom dyan. Minsan, pag nakatatlo ka na, ititigil mo na yon. Wala kang gagawin talaga. Wala ka nang,
Pag 3 days mo nakalimutan,
oo, wag ka nang mag-attempt mag-contact.
bumalik.
Oo.
So, ang ibig mo sabihin, pag nakaligtaan nila yung pills ng 1 to 2 days, pwede na magbuntis agad.
Alin?
Pwede na sila magbuntis.
Pwedeng mabuntis.
Oo, kasi, oo, pwedeng mabuntis. Kasi bumabaksak yung level, kaya mayroon tayong specific time na pag-inom.
So, pero pwede ba niya ituloy?
Okay.
Kasi meron ngang mga days yun.
Mm.
Tuloy pa rin ang inom.
Oo, itutuloy.
Huwag hihinto.
Oo, wag na lang hintuin kasi yung bawa, yung isang pack, parang sinanay mo yung sarili mo na meron kang hormones ng gantong panahon, tapos bigla mo siyang ititigil, rereglahin ka, magkaka-imbalance ka naman kasi bigla mong tinigil yung hormones mo eh.
Okay.